Pagkagaling sa Gaisano, diretso kagad sa pagkuha ng kahoy. <laughs> Ayan o. <laughs> Wala. Gagabi na naman, wala na naman panggatong, wala na naman panluto ng sinaing. Anong panluto ng kanin. Kaya ito, mangahoy naman. Aray! Pulot-pulot lang ng kahoy. Para mga tuyo naman itong kahoy nito, kaya madali itong ano, madali itong magsiga. Okay kayo. Yan. Ano, meron pa dyan. Diyan sa baba, marami dyan, oh. Sana? Hindi mo naman tinanggal yung pinakang mga ugat-ugat, oh.
Ah, ang gahi.
Yan na. Hindi man makasya yan sa sako kay may ano. Dagdagi, kulang pa ito, oh. May, mga dalawang araw lang ito, ubos na agad ito. Hindi, ano naman na siguro yan, uga na siguro yan. Kaya hindi naman ito makasya sa sako. Tingnan mo, may mga ugat-ugat pa ito, oh. Ang klase yan. Asan? Ayan ang maganda, kunin natin yan. Ay, itapok mo lang dyan at ang dalhin ko dyan yung sako. Alin? Hindi pa ito puno. Kulang pa, marami pang kulang ito. Ha? Ano yan? Talian na lang yan? Ayan na, maganda. Dalhin ko yung sako dyan, kulang pa ito.
Mabigat na nga yan ba? Magdala na lang dyan pangdagdag.
Isilid ko lang itong ano, mga putol-putol din eh. Para mapuno-puno ito sako na ito. Sino magadala niyan? Pag ano yan, nabalik ka na lang yan. Ha?
Punuin ko muna itong sako bago ako bumalik. Oh.